So hi mga katao and welcome back again to my channel, and for today's video ay pupuntahan natin si Jennery or si Jen Bulag kasi may papaayos daw siya sa akin na tawag nito, yung pangkanta ba, yung condenser. Hindi niya kasi alam paano i-set up. So tayo ang mag-set up ngayon kasi ako talaga is, ang tagal ko nang gumagamit ng condenser ng pangkanta. So ako yung may alam. So punta natin siya sa parlor niya and tara, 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 tara! So andito na tayo kila Generi Salon, guys. Papasukin na natin siya. May promo pala siya ngayon. Hi!
Hi! Ang gikan.
Sa balay.
Saan mo sa nina?
Ayan, nandito na si Generi. Panudlay, sadbi.
Ay, pagkuan.
Ba, dako naman kay kag naong jay jay. Unsa day ka?
Kuan ko ka nang grabe ka ba
Katawa ko andat atong kuan.
Asa
Mga batang walang ano. Ay mo man ni mga ano.
Ah.
Aman na itong kuan.
Ito silang mama, Ginoo ko.
Lan ano lagi kay kuan diri para asa man ni?
Para balsamar, kung wala magpabalsamar. Oh, home service mo ko di.
Tsara na lagi imong kuan.
Sino tindahan ta?
Adapit.
Dito ako.
Asa man ni imong ipaayo di ay?
Ito lagi dito.
Taray, dami mo naman negosyo. Dahil kay kag negosyo jay jay.
Wala ba sa dagan utang? Kamot ka.
<laughs> Ay, may gwapa.
Pero mo, masa man magsimbol dito ra?
Oh, dito rata. Ay, may tindahan na naman si Generit. Ilang araw kaya to?
Ha?
Ilang araw?
Mga bagong release man naman.
<laughs> So, ayan.
Siya di mapuno, napuno ang papilapan nga mga linting. Tabok-tabok ba? Video ko chilbe. Ay nara guys. Oh, giabot ako man order. Ako bro sa ako ni
Luma man imong gi-order, oy.
Hala pangit din ama.
Mas gwapo man to ako, mahal gid noon pero
Mahal lagi.
Ang pangit, di naman gud ni uso.
Video sa ko.
Di siya uso, jay.
Barato man.
So ito yung gagawin ko guys ngayon. Ito yung papaset up niya. Naka headset.
Wala ko headset ma.
Pangulo sabi.
Kung sa headset. Sige ko sa FB nga kinsay kabalogi. Anya ko ni Mama Gwen diri nga siya ko na bahala ko sa tanan. Thank you mang. Naro.
Kuha din mo yung sa ka-cellphone. Napakailan yung cellphone?
Ay, naman na ko dire isa.
Oh, kana lang imo ha.
May akin na.
So i-assemble. Pagpabisa sa mga bata.
Nga ni mo, JJ.
Dili ana imo ha.
Ayan, okay na. Sige lang, ana ra ha. So, ayan guys. So, nandito nga tayo kila JheanBulag dahil alam mo naman, syunga-syunga din to minsan.
Kasi dahil.
Maganda lang talaga siya. Pero kunin mo na to.
Oo.
Hindi ko siya talaga ginagamit.
Ah, okay.
Pero ikaw, kung gusto mo siya gamitin, pwede naman kasi useful naman yan para hindi ka na
Pero lain ako napalit kay daan ma.
Oo, hindi na kasi ito ang uso ngayon. Very, ano na to, very luma yung V8 mo.
Ah.
Dapat yung mga ano na bago, yung ginagamit mo ngayon.
Wala mo V8.
So, halika dito kasi so, nakita mo naman to dito. May nakalagay, condenser mic, headset, earphone speaker, charging, accompany. So, meaning, pwede mo siya isuksok kung dili ka ganahag Bluetooth. Bluetooth ba to?
Sa Bluetooth na ha?
Ah, Bluetooth siya. Kung dili ka ganahag Bluetooth, kung ayaw ng Bluetooth, pwede mo siya saksakan dito. Tapos itong mga live. So dito mo isaksak yung live mo. Cellphone.
O mag-live ka sa cellphone. Ah.
Oh, eto, dalawa. So, isaksak natin dito, earphone man to, hindi to headset. So, earphone lang siya. Ayan. Next. Ito yung pang ano, pang live.
Pang live.
Either itong dalawa, ano ba ito isa?
Yung charger na siya.
Ito yung charger. Itong isa kasi is, ito din, pwede din to sa cellphone. Pero kung gusto mo talaga ng Bluetooth, pero ito kasi na klase na ano, mabilis siyang mawala yung Bluetooth. So ito dapat talaga ilagay mo.
Nang saan mo napagamit?
Ganito nga. Diba cellphone? Ay, ito siya dito sa live.
Na iPhone man ang cellphone.
O, Bluetooth yung gaday.
Bluetooth ba sa iPhone?
O. Tapos, pangitaon mo tong BT.
Oh, BT.
O, yan yung ano mo.
Dayon.
Sa live, ay, dito na lang kasi Bluetooth mo sabi. Pero kung hindi nga Bluetooth yan. Pero hindi ko na to tatanggalin ngayon kasi syunga-syunga ka nga, di ba? So dito na to.
<laughs> Para sa mo na, sa mic.
Sa cellphone nga, kung hindi nga Bluetooth, ito rin yung live.
Ah.
Oh. Itong pang live, sok-sok naman sa cellphone nimo. Dapat kasi yung pang live mo is ano, ay adili iPhone,
Unsa? Ah, Android.
Android.
Oh, dayon.
Kasi para masuksukan mo, kahit yung pantugtog mo, iPhone.
Ah.
Ganun ginagamit ko eh.
Kasi pantugtog mo iPhone. Ah, pantugtog iPhone tapos live iPhone.
Ang pang live, ano, Android. Ang bobo mo talaga!
Ay ang Kaya nga ito na nga.
Oh. <laughs>
Oh. <laughs> Ang kuan,
Ang pang live, Android.
Android.
Ang pang kuan, ito, pwede mo kasi itong tanggalin kung wala ka namang ibang Android.
Oh.
So mag-Bluetooth ka through iPhone. Kasi hindi naman to pwede sa iPhone, oh.
Ah, pang kuan din na siya.
Oh, pang Android lang talaga to.
Pang Android ang live.
Oo.
Dayon.
Ang tugtog ba? Ang cellphone mo is iPhone.
iPhone.
So, mo to imo mo tugtog, magpalit ka og Android. Mo to'y pang kuan nimo. Tapos ito yung sa mic. So dito mo lang ilagay. Ay, ito, condenser mic.
Dayon. Ana.
Oh. So we will try it.
Pwede na siya i-try?
So pag makita mo na siyang umilaw na siya dyan, meaning pag nakapula siya, pag naka-green siya, low bat siya. Ay, pag nakapula siya, low bat.
Lobat.
Kung pure good nga pula ha, pero magsaba mo na siya.
So na siya i-check.
Labi na dire, may madunggan man dire. Ayan. Pangit gid siya nga kuan eh.
Pangit siya.
Bungol. Hello. Grabe pag yung echo. Asa may echo ano. Ayan. Hello. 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 Ayo.
Dayon.
Ayo. Ayan. Maganda naman to siya pero hindi siya pang matagalan.
Dali maguba.
Dali rin siya maguba.
Kung maguba siya, di magkuha na lang na lang dayon. Pagsaba na.
Pag magusto ka magkuan, yung in-order ko kasi mas 1,000 naman, uy.
Tagpila pud ma. Nabagamay rin diferensya di ay.
Pila yung palitan eh.
800.
Oh, di ba? Diyos ko, ang ganda pa ng ano ko, Day, mic doon.
Di ay.
Square. Hindi ni uso mga ganito, Day.
Di mga ako sa imong link dayon. Dayon kani.
Ay, sabi. Ay, ito yung pang live. Ito yung sa Android nga pantugtog. So, tingnan natin kung may music ba. Kasi kung...
Ah, sa Android ko magkuha og kuan, pang music.
Oo, oo.
Then ang live sa iPhone.
Android gihapon. Kasi nga, ang saksakan mo nga, pwede ba to sa iPhone mo?
Pwede mo na sa iPhone.
Taka raman ka? Oh.
Pero sa pang-charger di gyapon ma?
Oo.
Ah.
Di ba yan pwede? So, yung sa akin pa, ang sa akin, pwede mong i-denoise.
Sige, ginata ba mo?
So, meaning, yung naririnig natin dyan, hindi maririnig dito.
Ah, masyado no.
Yung, oh, yung ano ko, pero, sabagay, na-order mo na eh, sayang din. So, maghanap tayo ng sounds dito. Titingnan ko kung nagpe-play ba siya. Kung hindi, tapon mo na to.
Ay, pagtanaw, di ara ba, di ara, di ara.
Ewan ko kung hindi na kasi talaga uso yan, Jai, promise.
Gusto ko puro Android akong gamiton tanan.
Oo. Pwede nga iPhone pantugtog.
Oh.
I-Bluetooth nimo.
Oh.
Tapos kinahanglan jud kag Android kay live kay di man na mag-play.
Live.
Jai Jai usahay kay Joker.
Sa gani ni lagi na atong sabot lagi.
Ay oh.
Okay, sa tugtog siya.
Check hey Mike. May isang taong lihim kong minamahal. Hindi niya alam ang aking nararamdaman.
Siya da.
O, pakinggan mo.
Hindi.
Dapat left and right. Hanapin mo yung left, hanapin mo yung right. Wala nakalagay.
Ama nga makita diri. Wala may nakabutang diri.
Sok-sok na sa Bluetooth.
Hello. Wala na siya.
Ambi sabi. So dapat ang front ng ano ng ang front ng mic talaga is ito ha. Ayan.
Sabi?
Eh. Ayan na. Ito mo yung tandaan mo.
Ah, siya siya mo. Okay man di siya ba?
Okay naman siya pero dali ra siya.
Pero dili na siya maguba. Kung sa iPhone lugar.
Kung sa iPhone,
I-post na nabi. Post sa. Ay, dito.
Amo kalagi ni singgo sa naman na.
kinahanglan jud kag kuan. Kinahanglan jud kag Android, Jai.
Na may Android dito.
Naman.
Ya banban.
Oh, pwede to mo uslan be atong i-Bluetooth daw ni be.
Banban! Alisa.
I-Bluetooth muna natin ha.
Alisa daw! Alisa!
Unsa ni siya?
Dala mo cellphone.
Kasi talaga mahirap talaga tong ganito kasi hindi siya ano ba, hindi siya updated bitaw. Mas maganda kasi yung ito oh, B8. So ito yung pantugtog mo. So ayan na siya, nakakonect na, connected. So dito ka na mag-play.
Pero sa YouTube ko magkuha og sounds ma.
Amo kalagi ni sino.
Try kay nato ha.
Sino ikaw ba sa talaga?
Tanggalon ko niya.
Buan bitaw ko ah.
Kasi para
No, akong account kay naa man sa iPhone.
di o dili ba ka memorize.
Dili ko makuan.
Palitan nimo siya kuan.
Unsa? Di na siya pwede pang live day.
Dili gagi kay ang saksakan lagi nimo.
Hindi siya pwede sa Bluetooth kay sa pang live.
Dili pangit siya pag naka-Bluetooth tapos dito ka mag-live putol-putol.
Oh.
Diban.
Kailangan talaga Android.
Android di gyapon siya, ma'am.
Papakinggan gali nimo din. Naka-Bluetooth man ka no.
Clear kay siya.
Clear no. Hindi siya pwede pa. So ana ra siya din kung imo siya patayon, if long press lang imo siya. Pag mawala na ning pula og kuan. Patay na. Long press pwede nimo siya gi-on nimo siya.
Ay mo rin na siya di ay.
So as ana na siya simple dai. Ayaw na siya tangtanga.
Ako sa itong kuan ka.
Ayaw na siya tangtanga kay mao naman iyang kuan.
Iban. Iban.
Basta dali ra mo kay na ay earphone, condenser,
Katulong yung likod kay. Likod na ako katol.
Oh.
then live. So meaning ito yung pang live mo.
Android gyapon ba?
Company, pwede naman may Bluetooth. B8 na nakalagay sa imong Bluetooth.
Oh.
So ayan guys, tapos na natin siya turuan.
Yeah, thank you so much, Mang.
Eh, bumili ka na lang ng ano, Android na, yung mumurahin na ba, tag 4,000.
Lagi magpapalit ako og Android.
Oo. Unsa naman yung mga itsura, JJ?
Thank you so much.
So thank you so much guys for watching and see you on my next vlog. Bye. <laughs>
Thank you.